Anong ganap sa mundo ng showbiz? Naging usap-usapan sa social media ang post ng aktres na si Ella Cruz kung saan ay nakasuot ito ng pink bilang kanilang kulay para sa kampanya. Nitong ika-8 ng Oktubre ay ibinahagi ni Ella ang ilang litrato kung saan ay nakasuot sila ng kulay pink bilang pagsuporta sa kanyang ama na si Thristan Cruz na tatakbo bilang alkalde ng Angat, Bulacan. Naging viral ang nasabing post dahil madaming taga-suporta ni Vice President Leni Robredo ang inakala na sinusuportahan ni Ella ang kandidato ng oposisyon. Kulay pink din kasi ang ginagamit ng kampo ni Robredo sa kanilang kampanya sa social media. Hindi naman nagpadaig ang mga taga-suporta ng ilang kandidato na inakala na sinusuportahan nga ni Ella si Robredo. Dahil sa nagkakagulo na ang mga netizens sa kanyang page ay nagdesisyon na si Ella na linawin kung ano nga ba talaga ang dahilan kung bakit siya nagsuot ng pink. Ayon sa kanya ay matagal na nilang kulay ang pink at sinabi nito na hindi nila kinakampanya si Robredo. "Last month pa naka-ready na pink kami. Independent po tatakbo ang papa ko. Walang kapartido. Kaming pamilya lang." Ani Ella, "Nauna kami sa pink. Kaso maliit na bayan lang naman ang Angat, di naman pang buong bansa. Magpipink ako, dahil pink ang papa ko. At papa ko lang ang ikakampanya ko." Dagdag pa niya. Sa isa pang post ay sinabi ni Ella na talagang paborito niya ang kulay pink bago pa man ito gamiting kulay ng ilang kandidato. "Hirap mag-adjust, paano yan? Fave color ko ay pink. Lahat ng gamit ko ay pink." Reklamo ng aktres. Sa ngayon ay umabot na ng libo-libong reaction ang mga post ni Ella na mayroong 7.9 million followers sa Facebook. Anong masasabi mo sa balitang ito?